Patuloy pa rin ang pagdating ng mga nadidisgrasya ng mga paputok sa East Avenue Medical Center sa Q C. Habang sa Santa Rosa, Nueva Ecija naman, dalawang bata ang nasabugan dahil sa ipinagbabawal na Goodbye Philippines. Ikwento mo, Erica Tapalla.
Halos buong katawan ng pitong taong gulang na si Elijah Reyes nakagasa. Ang nakadali sa bata, Goodbye Philippines. Sa tindi ng pinsala, kinailangan ng putulan ang mga daliri niya.
Yung little finger niya, wala na talagang pag-asa kasi uh, yung blast niya is more on dun sa loob na eh. Sa x-ray niya, nakita na may fracture yung thumb niya.
Dobleng pagbabantay na lang po next year.
Sa East Avenue Medical Center pa lang, nasa one hundred sixteen na ang nadisgrasya ng paputok mula noong Pasko, karamihan sa mga biktima dahil sa tinatawag na combined powder o yung pinaghalong pulbura na lubhang delikado.
Maapektuhan hanggang sa buto. So pag naapektuhan yung buto mo, may chances of mabalian ka. O kung hindi man, magka-infection ka once na open yung skin mo.
Di paputok, kundi ligaw na bala naman ang tumama sa labing apat na taong gulang na si Clarice Ann Francisco. Magang-maga pa rin ang kanang binti niya dahil naroon pa rin ang bala.
Pag lalabas po ako ng bahay, yung parang kinikilabutan po ako, tas parang kinakabahan.
Ang ina ni Clarice, naghihimutok na nga sa sinapit ng anak, problemado pa sa pambayad sa ospital.
Ang sama-sama ng loob ko kasi lahat sakripisyo namin yung gastos, imbis na pangkakain na lang namin. Nababawasan para lang sa pambili ng gamot ng anak ko.
Halos siyam na raan naman ang tinamaan ng paputok. Kabilang dyan ang sampung taong gulang na si John Vincent Gonzales. Namatay ang bata matapos masabugan ng pinagbabawal na Goodbye Philippines. Ang kaibigan naman niyang si Richard Rivas, bagamat buhay, sugat-sugat naman ang katawan matapos ding masabugan. Erica Tapalla, News five.